Sa kabila ng paghakot ng sunod-sunod na medalya sa iba't ibang tournament abroad, tila magiging iba ang kapalaran ng Philippine weightlifting sa paparating na Asian Games. Yan ang pananaw ng Pangulo ng kanilang federasyon, lalo pat sa weightlifting powerhouse country China ito nakatakdang ganapin. Ang buong detalye sa ulat ni Kea Asuncion.
Ibinahagi ni Samahang Weightlifting ng Pilipinas President na si Monico Puentevella na may lima silang atleta na bubuhat sa paparating na 2023 Asian Games. Pangungunahan ito ni first Filipino Olympic gold medalist na si Hidilyn Diaz Naranjo, Tokyo Olympian Elreen Ando, 2020 Asian Champion Vanessa Sarno, Rose G. Ramos at John Febuar Ceniza. Bagamat lahat ay suki ng mga medalya sa iba't ibang international tournaments, buenas na lang na maituturing ni Puentevella sakaling makakuha ng medalya sa ASIAD ang Pilipinas.
Hirap ang China ha? Kasi in the long run, China will win. And by all means, gagawin nila lahat manalo kasi hometown sport. Mabigat, hindi lang sa weightlifting, pero para sa lahat. Weightlifting, baka makachamba kami medalya.
Ayon pa sa dating Philippine Sports Commission Chairman, mas nakatuon ang kanilang atensyon sa mas malalaking tournament na gaganapin sa susunod na taon, kaya't hindi umano nila magiging malaking alalahanin ang paparating na ASIAD.
It's not an Olympic qualifying, pero lalaban kami. Mabilog ang bola, we believe in our athletes. Pero lalaban kami. Ang importante kasi Olympic qualifying. Yan ang priority namin. Ang Asian Games, hindi na Olympic qualifying. So, whatever may happen, okay man sa akin.
Sa huling record ng Philippine weightlifting sa naturang quadrennial meet, nagawang makapag-uwi ni Diaz Naranjo ng isang ginto na siyang natatanging medalya noon ng kanilang koponan. Kay Asuncion, PTV Sports.